If you were to give a piece of advice kay Lexi, uh, pagdating sa marriage, hindi lang.
<laughs>
I mean, the, the thing with you, no, the, the thing with you kasi, uh, it has not been an easy journey.
Napasok din. Yes.
Pero ang ganda, y- you're in a very good space right now. You're, you're in a very good place. Kung magbibigay ka ng isang payo kay Lexi, ano yun?
Huwag pilitin. Huwag pilitin. Darating. Kasi ganyan din kami nung, kami nung asawa ko. Kala namin ready na kami magpakasal before. Hindi pa pala. Hinayaan lang namin ng hinayaan. Ayun pala may mga bagay na kailangan dumating uh, or mangyari para mas makita nyo na yung importance nyo sa isa't isa. Na kung kayo talaga, kayo talaga sa isa't isa. Nasubok na kami, Tito Boy.
Lex, oo. Lex, nasaan kayo ngayon? Nasaan kayo ah, ni, ni Gil? In the context of marriage? Kasi syempre napapag-usap. Over three years, Lex, ilan na ba? Two years? Uh, three years, di ba?
Three, three years.
Um, hindi ko na talaga tinanong kung pinag-uusapan niyo, but in that context, na- where are you?
Ah, uh, I think we're far, Tito Boy. We're, we're far from, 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 from marriage and, and all.
Okay. Oo. Oo.
Although, we want our relationship to go somewhere, definitely.
Of course.
But I think we're just at a place right now where hindi pa namin kaya.
Palagay ko, uh, it's aligned doon sa sinabi ni Chris. Huwag ipilit.
Yeah.
Uh, uh, ride with the tide.
Mm-hmm.
Di ba? Kung nasaan man kayo, have fun. Enjoy it. Get to know each other.
Mm-hmm.
Oh, because was there a time na, I- I'm sorry, I didn't get it kanina, pinipilit niyo?
Kasi Tito Boy, before kami ikasal, na-engage na kami before.
Oo.
Tapos, plano-plano kami ng ganyan, nag-aaway na kami kasi hindi kami makagawa ng, paano tayo kakasal, sino mga invites natin, ganyan-ganyan. Tapos may nangyari ng gitna, nung sa amin, na wala kami.
Okay. Oo. Na napag-usapan na na, okay.
Pag-usapan na natin before. Tapos nung bumalik na, swabe na Tito Boy. Hindi kami nag, ano, ng engrandeng kasal. Tara, pakasal tayo bukas. Like, ganun yung usapan namin dalawa. Mas naging sincere siya. Tapos yung, yung invites namin, family, close friends lang, mas solemn yung nangyari. So, mas naramdaman namin kinasal kami. Hindi for the sake of, kasi before, pag nag-ano kami, kailangan ma-invite sa ganito, ganito, ganito. Kumbaga, kinasal kami, yung iniisip namin before, kinakasal kami para sa tao. Pero nung kinasal kami ng time namin, nang hindi namin pinilit, ah, kinasal tayo kasi gusto natin.
Mm.
Yeah, nice.
Ganun siya.
Ah, gusto yung ah, sinabi mo kanina, Lex, na ah, we want a relationship to go somewhere.
Yeah.
Deliberate yan, ah, conscious na pinag-uusapan nyo, na ito yon.
Yes naman, Tito Boy. At saka, we adjust every time with each other kasi nagbabago talaga ang buhay.
Oo.
Constant communication lang na, alam mo, I need you to be like this ngayon kasi I'm at this point in my life. Tapos ganun din siya. Palitan lang kami ng energy.
Oo. Ang importante, nag-uusap.
Yeah.
Can you be faithful in this business? That can be really intimate.
Yeah.
Ito, Boy.
Definitely.
Sabay pa kayo. Oo. How?
Ikaw muna.
Loyalty. Kasi, uh-huh. Yun yun eh. I mean, when you have loyalty and you know na this person is really important to me and I wouldn't do anything na would hurt them, then wala kang gagawin anything to hurt them.
Oo. Oo. And when you kiss someone on screen, for example, uh, pa- paano naiintindihan yan ng partner mo?
I,
When, uh, di, di ba, when you become intimate, no, really, yan ang itinatanong ng tao.
yeah. Uh, well, kasi it's hard when the partner is not in showbiz too.
Hirap paliwanagan.
Yes, and para sa akin, si Gil kasi marami na rin siya naging leading ladies and mga kissing scenes and all.
So he understands.
He understands and I understand him kasi we both know how, how it is.
Tama. Oo. Chris, ikaw.
Tito Boy, yes. Ayoko naman magmalinis, Tito Boy. Ah, siguro yung anihin ko na lang yung present ko ngayon. Na ngayon, masasabi ko, ah, kaya ko. Kasi ang ano ko ngayon, takot ako sa kasal namin, sa kay Lord, lalo, lalo na ngayon. Kumbaga, ang, ang sa akin, yung pagiging loyal ko sa asawa ko is sa kanya na and kay Lord. Hindi, na, na talagang nasa-segregate ko na yung work sa relationship namin ng asawa ko.
Mabuhay kayong dalawa.